Ang kapal ng mukha mo para pumunta pa dito, no?
Um, Eloisa, naintindihan kita. Pero ayoko ng gulo. Sana maintindihan mo ako.
Ako pa ngayon ang iintindi sa'yo? Kaya nandito si Bobby nang dahil sa'yo. Hindi ko alam kung anong ginawa mo, pero ikaw ang dapat sisihin!
Eloisa, magpapaliwanag ako. Huwag mo naman akong taasan ng boses. Kamag-anak rin ako ni Bobby. Gusto ko lang naman malaman kung kumusta yung lagay niya eh.
Ah, talaga? Eh, pwes kung yung mga tao na bibilog mo ang ulo, ako hindi. Sawang-sawa na ako, graduate na ako sa drama mo, kaya tigilan mo na ako. Alam mo ikaw, isang beses pa eh. Isang beses pang magawa mo yung kay Bobby, hindi talaga ako makakapagpigil. Kung dati pinipigilan ko sa ko, ngayon talagang papatulan kita.
Bakit ba ang barbaric ng ugali mo, ha? Pwede ba kahit minsan act your age? Hindi porket lumaki ka sa baboyan, eh baboy na rin yung ugali mo. Pwede magpanggap ka kahit konti lang. Ang hinihiling ko lang naman sa'yo, madalaw ko si Bobby. Kung tutuusin nga, mas matagal ko nakasama si Bobby kaysa sa'yo. Kaya pwede, tumabi kayo sa dadaanan ko. At baka makalimutan ko, I'm wearing a vintage Valentino. Tabi nga.
Aray, ano ba? Bitawan mo ako!
Kapag sinabi ni Eloisa na bawal, bawal, naiintindihan mo?
Alam niyo, hindi niyo ako in-inform na meron palang reunion ng mga daughters-in-law ni Mama. Pupunta rin ba si Ate Lua?
Umaarte ka pa. Alam mo, ikaw tumigil ka na, umalis ka na. Hindi ako sasabunutan ko yung buong mukha mo, ha?
Oo nga naman, baka hindi kayanin ng buhok mo itong mga kamay namin pag kinaladkad ka namin palabas. At baka magulat yung kalaguyo mo na uuwi kang kalbo.
O sige, magkampihan kayong dalawa.
Tunog yung mukha mo.
Total bagay naman kayo magsama eh. Isang nag-asawa dahil nabuntis ng Buenaventura. At isa namang nagpakasal sa baliw para lang magkapera.
Excuse me lang ah, malanding gahaman sa pera, makinig ka sa akin ha. At least kaming dalawa, minahal kami ng mga asawa namin. Eh ikaw, minahal ka ba kahit konti? Kasi puro ganyan-ganyan lang yan. Vintage, vintage Valentino. Eh mukha siyang ninang kaya doon sa suot niya. Ninangin!